Nagkondusir ning seminar manungod sa peace and order ang kapulisan kan Camalig Municipal Police Station kasubong aga, na ginibo sa Camalig Command Center sa Barangay Salugan, Camalig, Albay. Benepisyaryo kang nasambit na pagtiripon an mga opisyal asin mga tanod sa barangay sa nasambit na banwaan. Sa pagtiripon, pigiras man sa mga partisipante ang manibaybang ley, orog na itong mga ley na perming nababalgar sa barangay. Pigtukdo man sa mga partisipante ang tamang paggibo ning blotter report. Pigiras man ang mga tamang teknik sa pag-aresto. An 20 taon nang chief tanod kan Barangay Sumlang na si Noel Mareño, saro sa mga benepisyaryo kang aktibidad.
Importante po ini dahil sa saro na arog sakuyang tanod, kami ang nag-aano ng peace and order sa barangay. Importante po ini ta dakul po ang natutuhanan digdi.
Sigon kay Police Major Armil Ubingke, an hepe kan Camalig MPS, enot na nindang pigkondusir ang mga siring na pagtiripon sa iba pang mga puwerang barangay sa banwaan. Pagduduon kang opisyal, poon kang ibusol ninda ang mga siring na inisyatibo, nahiling ninda ang pagbaba sa bilang kang krimen sa saindang banwaan. Katunayan, poon Enero sundo sa presenteng bulan, lima sana ang naikurit nindang krimen, hibaba kumpara kang mga nagtaralikod na taon.
Compared naman previously, meron tayong na-record for the whole year 2023, mayroon tayong anim na rape cases. Eh ngayon, nasa second quarter na tayo, kahit isa wala pa tayong recorded na rape cases. Sana maging well-equipped talaga yung mga ano natin, barangay officials natin, na hindi na mauulit yung mga nangyayari dati na kahit na pambarangay yung mga kaso, eh, dinadala pa rin sa police station na wala man lang silang action taken, no? Siyempre na para maging mapayapa mas lalo ang kanilang mga barangay dahil sa ginawang activity ngayon.
Target kang hepatura na maihiras man ang mga siring na kaaraman sa mga natatada pang barangay sa sindang banwaan. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.